Hindi pa rin matunton ang wanted sa batas na si Pastor Apollo Quiboloy. Mula Davao City, live na magbabalita si Bryll Montalvo. Bryll, may update na ba?
Cheryl, patuloy pa rin tinutukoy or tinatrabaho ng tracker team ng N B I, P N P at maging ibang ahensya ng gobyerno kung nasaan si Pastor Apollo Quiboloy na may standing warrant of arrest sa kaso nga sexual at child abuse. Kahapon din, Cheryl, muli nga sinuyod ng otoridad ang mga lugar na pagmamayari ng pastor dito sa Davao City. Mga nagpuprotestang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang sumalubong sa N B I, mga pulis at Senate Sergeant of Arms sa Kingdom sa Barangay Buhangin sa Davao City nitong Miyerkules. Nakasuot pa ang mga nagrarally ng t-shirt na may katagang Justice for Pastor Apollo C. Quiboloy. Pakay sana ng Senate Sergeant at Arms na ihain ang contempt order para kay Quiboloy kaugnay ng hindi pagsipot sa hearing ng Senado sa mga aligasyon laban sa kanya at sa Kingdom of Jesus Christ. Pero sa kanilang pagsisiyasat sa loob ni anino ni Quiboloy, wala silang nakita. Pinuntahan din ang mga ari-arian ng pastor sa Samal Island pero wala rin siya. Sunod nilang tinungo ang Prayer at Glory Mountain sa Barangay Tamayong pero tanging mga abogado lang ang humarap sa kanila.
Importante dito, kasama natin yung uh, Office of the Senate Sergeant at Arms, sila yung nag-lead. Inassist lang namin sila sa pagpunta dito and pag-serve ng uh, contempt warrant of the Senate.
Wala pa ring impormasyon ang Police Regional Office eleven kung nasaan ang pinaghahanap na pastor.
Our tracking tracker teams are really doing their best. Hinihintay ko yung actionable intel nila on his whereabouts.
Cheryl, hanggang sa ngayon ay wala pang inilalabas na reward money para madakip ang pastor. At natanong din natin sa otoridad yung uh, tungkol sa kumakalat na mayroon umano nga Spiritual Army of uh, Goodness na tinatawag na Valiente ito nga si Quiboloy na handa raw siya nga ipagtanggol. Pero ayon sa otoridad, wala umano sila nga namomonitor na armed group ng pastor. Balik sa iyo, Cheryl.
Maraming salamat, Bryll Montalvo.